5'8" Yuki Kawamura ng Japan, tuluyan na ng pinapirma ng Memphis Grizzlies. Tila nagbunga na ang pagpaparitang gilas ni Kawamura noong Paris Olympics, mga idol, matapos siya umaverage sa Olympics na yun ng 20.3 points per game at 7.7 assists per game. At nabigyan na nga siya ngayon ng pagkakataon ng Memphis para magpasiklab naman sa liga ng NBA. Well, naging kakampi ito ni Kai Sotto sa Japanese B-League, mga idol. Gaya ni Kai Sotto ay sumubok din itong si Kawamura noong 2023 NBA draft, pero hindi nga din siya pinalad noon. Kaya nagpatuloy na lang itong maglaro sa B-League, mga idol. Hindi man pinalad ng height itong si Kawamura, pero masasabi natin na isa siya sa pinakamahusay na point guard sa kanilang liga. Katunayan, siya ang itinanghal na MVP noong 2022-23 season sa B-League. Last season ay umaverage naman siya ng 21 points at 8 assists per game. Patunay lang yan na may bubuga talaga ang batang ito. Sa ngayon ay 23 anyos na ito. Well, ano ang masasabi niyo dito, mga idol?